Saludo ako sa lahat ng mga traffic enforcer kasi talagang ginagampanan talaga nila yung trabaho nila, ano. Para si Hepe, oh. Ayan yung Hepe dyan, no. Talagang wala akong masabi sa mga ganyang bagay, guys, ano. Talagang yun ang mga dapat natin tularan, no. Yan yung mga dapat nating respeto ng mga tao kasi responsable o responsibilidad sila sa kanilang trabaho. Ginagawa talaga nila yung kanilang trabaho, guys. Diba? Good morning, guys. Yo, papasok na naman tayo ng trabaho ngayon. Kasi kahapon, wala tayong pasok dahil Ramadan, no? Pero yung ibang kumpanya ay tuloy-tuloy pa rin ang trabaho. Like mga Korean, ganun. Ba't kaya sila, ano? Hindi sila sumusunod sa ano, patakaran ng Pilipino. <laughs> May sarili silang mundo. Eh, ang Pinoy, pag sinabing merong holiday o whatever, ano man yan, talaga walang pasok talaga, no? Ewan ko lang kung yung iba kung may pasok, kasi sa amin kahapon walang pasok eh. Ayan guys, biyahe na naman tayo. Ganito na naman tayo palagi. Uy, sana all. Nakita ko yun, ha. Nakita ko yun, ha. Ano yun? Ano yun? Hinahagis si kuya. Pera yun? Sana all namimigay ng pera si idol. <laughs> Di ba? Right guys, so buti na lang hindi matraffic ngayon. Ayan, so I mean, tuloy-tuloy pa rin ang ating takbo. Kahit medyo mabagal, at least tumatakbo tayo. Okay. Baka sabi ko lang eh, walang traffic eh, ba't ng traffic bigla dito? <laughs> Ano ba yan? Oh. Ikaw naman kasi manong eh, bago ka naman lumigo eh, tingnan mo muna yung iyong kanan, ha? Baka mamaya kasi magsagasa ka dyan eh, naka-signal light ka pa. Tingnan mo muna yung sa bandang kaliwa mo. Yung di yung babanat ka lang ng lusot dyan.
Grabe talaga. Pero hindi, meron talaga ibang driver hindi mo talaga maiiwasan yung mga ganyang bagay. Yung pinipilit siya, sinisiksik yung sarili niya. Oh, ito mo yung si kuya, oh, diba? Pinipilit niya sinisiksik yung kanyang tricycle. Ano, kahit sa makitid na daan, no? Bakit ganyan ba mga Pinoy? Oh, naka-steady signal light pa yung kanyang flasher na nakaliwa. Grabe. Oh, shout out sa mga driver ng jeep biyaheng San Pablo. Hihi. Uy. <laughs> Ito na naman tayo guys eh. Ito na naman tayo. Pero sabi nga, hindi natin masasabi yung mga isip ng ibang tao. Alright, kung anong merong isip nila, 'di ba? Kasi ako, hindi nila alam ang iniisip ko eh. <laughs> Hindi nila alam kung anong iniisip natin, kaya hindi natin alam kung anong iniisip nila. <laughs> Ibig sabihin nga, may kanya-kanya tayong diskarte sa buhay. Alright? Sige kuya, tuloy mo lang. Ayan. Kaya tayo, pag mainit ang ulo, huwag natin dalhin sa kalsada. Kasi pag mainit ang ulo natin, halimbawa, pag may nasagasi ka o nakasagasa ka, <laughs> diyan na nagsimula ang init ng away nyo. Right. <laughs> Kaya kailangan natin magiging pakumbaba sa sarili, no? Huwag tayo magyabang sa kalsada. Huwag natin dalhin natin ating tapang. Kasi baka maya eh, yung tapang may pagkalalagyan ka eh. Lagot. <laughs> Ay, shoutout mga idol. Oh, yung mga hepe ng mga nagta-traffic enforcer dyan. Yan. Pero saludo ako sa lahat ng mga traffic enforcer kasi talagang ginagampanan talaga nila yung trabaho nila, ano. Para si hepe, oh. Ayan yung hepe dyan, no. Talagang wala akong masabi sa mga ganyang bagay guys, ano. Talagang yan ang mga dapat natin tularan, no. Yan yung mga dapat nating irespeto ng mga tao kasi responsable o responsibilidad sila sa kanilang trabaho. Ginagawa talaga nila yung kanilang trabaho guys.